Hello, what's up guys? It's me, Anthony James Ejusa, and I'm here with Dre Dre. Say hi, Dre Dre! Hi! So guys, nahiya pa si Dre Dre kasi first time niya. Pero right now, pag-uusapan natin kung paano ka magkaroon ng almost 50% discount sa Temu. Temu? So, anong pagbigkas mo doon? Ba, <laughs> diba? So, depende na sa'yo. Pero ganun yun. Pero kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at sa i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, sasabihin na ba natin sa kanila, Dre Dre, kung paano? Nahihiya talaga si Dre Dre, guys. So right now, ako na lang magsasabi sa kanila. So right now guys, first of all, dapat meron kang TEMU app. Kasi sa TEMU app, almost 30% discount, di ba? So, paano ka ba maka-access, di ba? So guys, kapag na-link o na-click mo yung link sa description box below at nag-register ka sa link ko, meron ka kaagad worth 100 pesos na makukuha for free. Okay? So, i-click mo yon, tapos pupunta ka sa Google Play Store, tapos i-download mo siya. So, once na-download mo na, mag-register ka gamit yung Facebook mo, Gmail mo, or cell number. Kasi once nagawa mo yon, ito nung gagawin natin. Paano natin makukuha yung another 20% discount? So guys, i-download natin yung Shopback. Yes, you heard me right. Shopback. So, punta ka sa link sa description box below. Meron dyan nakalagay Shopback. I-click mo yon. Mapupunta ka agad sa Play Store. Okay? So, i-download mo siya. Once na-download mo siya, before ka mag-register, dapat gamitin mo yung code na ito. Okay? So, yung code na yon gagamitin mo para magkaroon ka ng instant 100 pesos again. So, all in all, meron ka ng 200 pesos for free. Okay? Now, mag-register ka na at i-verify mo yung email mo at saka cell number mo. Once nagawa mo yun, punta ka na sa home ng Shopback. Tapos, doon ka magla-login. Okay? Ng username at password mo sa TEMU. Okay? So, hanapin mo yung TEMU, i-click mo yung TEMU, mag-login ka, tapos doon ka bibili. Kasi doon mismo mapupuntahan yung 20% discount. So, all in all, meron ka ng 50% discount. In short, nagsha-shopping ka na online, discounted ka pa. So, hindi lang sa TEMU. So, kapag nag-order ka sa Foodpanda, Lazada, Shopee, ay pwede ka magkaroon ng discount. Okay? So, in short, nagsuspend ka nagmamoney, pero kumikita ka pa rin. So, guys, dito lang kami. So, it's me again, Anthony James Ejusa with Dre Dre, signing out.